Kasi ano,
So yan, uh, sa magpalang gabi po sa lahat. Uh, MANGKITING Adventure T V po, magbalik dito po sa, la, uh, sa lugar po sa mga aswang.
So, sana ligtas tayo ngayong gabi, bro.
Nabalikan po namin Labordokyo kasama si Bro Smoke.
Kasama tayo ngayon.
Tatlo po kami ngayon.
picture mo ito bro.
So, yun.
Nag-intro.
Ah, uh, tingnan natin kung magpapakita sa, sa gabi dahil yung araw po namin pinupuntahan po ni Bro Dokyo yung uh, area ng mga wakwak is walang nagpapakita at tawa lang po yung nakita po namin, uh, nadinig namin at hindi po namin nakita siya.
So ayan mga lodi, no. Kami ay sa bundok. Dito kami sa daan ngayon, papunta sa barangay ng mga barangay ng mga wakwak.
So medyo malakas po talagang supremo mga kadol. So ngayon nandito po kami sa Masukal Lagubat, no.
So marami pa rin ang mga wakwak na kailangan nating tulungan.
So sok-sokin po namin at titingnan namin bawat sulok ng bundok at bawat uh, sukal ng mga kakahuyan.
Kasama ko ngayon, yan si Dokyo at saka si Mangkiting.
So yun mga ka mga ka-smoke dyan at mga ka-dukyo.
So yan mga uh, mga kadol, no? So sa lahat pong mga bagong subscriber po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan.
Ngayong gabi ay papasukin po namin yung area kung saan ay nagtago yung uh, mga wakwak kasi sinundan ko dito natin tatlo kami ngayong gabi.
At sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming thank you po sa inyong lahat. At sa nag-share, sa nag-like po sa mga bawat video po natin, no.
Kasama kami. So yun, sana kami bro.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay uh, bawat video namin
Ayan mga lodi, no. Ay, may nalaman sa kay Idol Dokyo, no.
may aswang na po, ano, uh, may narinig tayong aswang.
So yun mga ka-explore, dito kami sa area ngayon.
So bawat upload po namin, sana abangan po yung mga uh, bawat upload po namin, no, ni Bro Dokyo, kay Bro Smoke, no,
Area ng
Punta sa
lalo na po kay MANGKITING Adventure T
papasukin namin ngayon kasi
barangay ng mga
V. So
nung nakaraan ay
wakwak.
so ngayon, uh,
uh, sinundan namin. So dito kami napadpad sa area na to.
Nakita kasi si
At uh, ngayon di tatlo kami ngayon, dito si Mangkiting at si Smoke.
sana ay makita natin at sana walang mapahamak po sa atin. So yun.
lalakad papunta sa bundok.
Una mga kaidol, uh, mayroon po akong ipakita po sa inyo na kasama ko mga
Taon talaga na pareho kaming bakante yung uh, oras
Sundan
kaidol kasi
namin
namin yun.
uh, ngayon lang po ako, uh, ngayon lang po kami nagsama ulit, no.
kasi meron kaming napamatang
Si Bro Smoke, yan, si Bro Smoke.
ito si Bro Mangkiting.
Ayan mga lodi, no.
Yan bro.
Nandito kaming tatlo ngayon nagsasama. May kasama ko si Idol Dokyo at saka si Idol Mangkiting, no. May namataan kasi dito kanina na isang tao naglalakad papunta doon sa barangay ng mga wakwak. Kaya ngayon, susundan namin. Sana hindi lang yung patibong, no. Susundan talaga namin. So ayan mga lodi, maraming salamat sa inyong lahat.
Sige, sige.
So ngayon bro, ang gagawin po natin ng patibong is si Bro Smoke para po ay mahuli po natin Supremo.
I- ipahabol natin sa wakwak.
Mm, mahabol, uh, mahuli natin si Supremo.
So isa lang may panlaban kasi siya sa wakwak, bro. Nung nag-explore kami, uh, ano siya, tumae doon.
Oh. At mae.
Nagsialisan yung mga wakwak.
Oh my God, tumae pala si Bro Smoke yun. Kaya pala ay natakot pala yung wakwak mga ka-idol, no, dahil kay uh, tumae pala si Bro Smoke.
So biro lang bro, biro. So, kailangan, hindi kailangan para mawala yung ano natin, kaba-kaba.
So tara mga ka-idol, samahan niyo kami dito.
So daanin natin sa biro-biro. Diba bro?
Oo nga bro.
Sige, tara.
So medyo hindi po malinaw po yung kampo natin dahil po ay malulubat na po yung cellphone ko. Sana po ay ano pa, makahuli tayo ng aswang o yung supremo yung mahuli natin para tapos na agad.
Pag nakita natin yung supremo bro, o yun yung priority natin bro, para para hindi, kasi kung hindi madali yung supremo bro, dadami ng dadami na naman sila.
Mm.
Kasi makakabiktima na naman.
Yung papunta natin araw bro ba?
Oo.
Yung, di ba mayroong tawa?
Oo, tumawa.
Tumawa, hindi natin nakikita, di ba?
Oo, nag,
Siguro yung mga puno o ano mga mga halaman, baka ginagaya niya para hindi natin makikita. Ano ba? Parang green mo, green ba? Ano mo?
parang parang camouflage bro.
Oh, ano ba? Parang ganun.
Ang tam, ano ba camouflage, tama ba yun bro? Oo.
Camouflage, parang nagpapalit anyo.
Yung nakiki nakikikulay siya sa mga kung anong kulay sa paligid ba para di, di mahalata.
Hmm.
Parang ganoon ba?
Ano yun bro?
Ano yun? Tinatawag kanila ay palaka.
Wala pa.
Oh, welcome kanila dito dahil po ay uh, bagong-bago lang daw, may bisitang ano. Ganyan talaga kapag ano, mga palaka dito, kinakongrats ka at ano ba?
Naalala mo pa yung yung vlogger dati bro na sinabihan mo, hindi nakakita ka ng palaka ba?
Welcome.
Uy!
Kaibigan.
<laughs> So, tagal na kasi yun. So, wala na yun.
Eh kaibigan, nandito ka pala. <laughs> Pati yung libaki, ang yung palaka. Ah, ganun po ba?
Tingnan mo rin sa likuran bro.
Ano bro?
Dapat ano tayo, alerto tayo.
Para tayong ano dito, mangmang na kinausap natin mga palaka.
Pero handa ka bro, mapapalaban ka dito. Ito na yung panghuli na pinakatuktok. Pinaka
Ano ingay ng mga aso bro?
aso. Ay, maganda yun bro. Ibig sabihin yung wakwak. Bakit may aso dito yung sobrang taas na ng bundok na to?
So, nakauwi po tayo ngayon mga kadol.
Meron talaga no?
Kasi po ay ah, birthday po sa anak po natin. Kaya kasi po uh, kaming uh, lahat, pamilya is uh, ano ba, nagsunod-sunod ng buwan mag-birthday. So ako po ay October, tapos yung uh, asawa ko ay September, tapos yung pangalawa kong anak is ngayong July, at sunod pa yung ano natin, yung bunso natin is August.
Dahan bro. Dahil mapapalaban ka dito.
So medyo tahimik.
Pangandam.
Oh, oh.
Ano yun? Lapot sila. Sibat, sibat, sibat. Atras, atras gamay. Nagbanta ta kay.
Manda to bro, manda. May nag-uusap bro. MANGKITING, ingat MANGKITING. Parang mga wakwak yung nagsalita kanina bro. Kailangan bro, alerto tayo bro. Huwag mo kalimutan sa likuran.
Uy, hala bro.
Oh.
Supremo daw. Meron Supremo. Sabi po yung mga kasama nila ay Supremo. Meron po mga tao. Ano ba ganun? Nandun oh. Sa unahan. Sa ito po, nandito si Supremo bro.
Ako lang mauna bro.
Una bro, kaya maita ka.
Tirahin ko na baka tirahin.
Uy, tura. May ano, ano yun?
Oh. Yun. Ang gabay?
Gabay. Oh, pinupunta pa dito.
Baka yun yung tao naglalakad kanina.
Agoy.
Naging panik.
Sa likuran na, huwag talaga niyong kalimutan na. Kailangan ligtas tayo.
Nandito daw sila bro. Baka bro, baka maambus tayo bro. Ito ng pagkakataon natin mahuli yung Supremo. Ano pa dyan? Baka nandito nagtatago bro.
Parang portal bro.
Wala.
Bro, ang iniisip ko bro, uh, baka tatambangan nila tayo dito ba?
Kaya nga, mag-ingat tayo.
Kailangan natin maging alerto. Kasi may narinig ko kanina na may nagsabi ng Supremo.
Oh.
Wow.
Sa likuran ha. Huwag niyo talagang kalimutan, tingnan yung likuran. Baka, baka masalisihan tayo.
Hmm, may nagsasayaw na dahon.
Ano yun?
Tingnan yung ano, bawat paligid ha. Ayos ka lang dyan bro, smoke.
Sige, ayos lang bro.
Biglang ano,
May nag-iingay sa likuran ko.
Ha?
May nag-iingay.
Ano? Baka wakwak yan.
palaka.
Palaka.
Kinau kinausap siya.
Kinausap ka ng palaka bro.
Bakit daw hindi siya sumagot? Sabi ng palaka eh, stricto daw kasi yung kasama natin bro. Lumabas ka, Supremo.
Bakit bigla sila tumahimik bro? Narinig natin sila kanina.
Huwag kayo magtago.
Pagkapunta natin dito, nung kanina, may ano, may ibon.
Hmm. Oo.
Baka yun yung nagsasabi, nagpapapunta dito.
Kumbaga nag-report.
Ah, mm, nagpaparating tayo.
Baka siya yung ano dito no? Parang kung sa ano pa, lookout. O taga-bantay.
Yan ang gwardiya. Hmm. Hmm. Hmm.
Ino na itong uban. Atong makauban.
Sa sibat.
Tara, tara.
Huwag kayo lumayo.
May dala pang sibat.
Nakasulod na yun sila, nakasulod na!
Pagkakasabi ng sibat.
Maganda mo!
Hindi yung sibat na pana, hindi yung pana.
Pa ano, papaalisin kayo?
Hindi, sila daw sumibat.
Sibat ba sibat yung tumakas ba, tumakas.
Tumakas sila.
Tumakas sila sa Tagalog.
Oo.
Bakit kayo tumakas?
Nandito lang kami para tumulong sa inyo.
Bro, parang, bro, parang may kubo dyan, bro.
Oo. Hala, oo nga.
Kita mo? Oo, ano?
May, tik, may takip pa oh.
Ano yun? Oh, baka nandyan, bro. Tara, tara.
Ta.
Dahanin natin.
Tago.
Sa likuran, ha? Sa likuran. Mm-hmm.
Migas.
Sige, kung nandito kayo, lumabas kayo. Umatake na kayo. Oh, meron ba?
Wala.
Wala. Pero baka itinago nila yung, yung kapangyarihan nila para di natin mahalata.
Kapangyarihan lang, no?
Kailangan natin matingnan yung loob, bro.
Sige.
Bro, Smoke. Mag-ingat ka dyan, ha. Dito, huwag kang lalayo sa amin, bro. Baka ma, ano tayo.
Dito bro, para walang mapahamak sa atin.
Walang mapahamak sa atin. Ano tayo?
Sa, sama-sama tayo dito.
Dapat magkasama tayo palagi. Kasi mahirap na eh. Baka ma, isa sa atin madali. Hindi natin matulungan agad. Sige.
Baka dito papunta yung nag naglakad kanina. So, yan mga lodi. Yung kubo.
Wala dito, bro.
Ha?
Wala.
Wala. Walang tao?
May ano. May ano pa oh. So, may ano, may nilagay na buti sa punong uh, punong kawayan. Tingnan natin. Ano kaya, bakit mayroong ano dito, buti. At saka may sprite.
Walang, walang wakwak dito sa loob, bro.
At saka Tanduay Light. Bro, hindi kayong aswang dito ay naglalasing?
Ha? Ano yun?
May Tanduay Light dito.
Tanduay? Nag-iinom ba ng tanduay yung aswang? Yung aswang?
Baka ano yan? Yung pamahid nila.
Eh bro, mag-ingat ka dyan bro. Baka ano yan bro? Baka langis yan.
Parang langis, parang niyabo dito.
Ha?
Oh.
Parang langis.
Oh.
Yung mga lodi, oh, may nakita kaming lala- lalagyan ng langis.
Tingnan mo. Tingnan mo nga bro mo kung ano, baka, baka may alam ka dyan bro tungkol sa mga chemicals. Kasi um, eksperto ka sa mga chemical.
Hmm. Hmm. Parang ito yata yung ano nila.
Ha?
Ah, parang, parang imbudo.
Kabo.
Pero
Parang ano yun? Parang wow.
dyan hinahalo.
Kung magpapalit-palitan sila.
Ano ba? Diyan nagtatagay?
Grabe, lugar na to. Ano din? Ano?
Palaka po.
Palaka yan bro.
Ha?
Tumalon po. Malaki na oh. Ulam na yan. Baka nag na, na maging ano, palaka. Saan kasi tumakbo bro?
Papunta dito sa taas tapos
Iinuman kaya ito nila bro?
biglang naging paniki.
Bakit may merong, bakit merong ano, ano dito? Na alak.
Kaya nga.
Hmm.
Tawa ng supremo bro.
Uy, hala.
Oh. Lakas ng tawa. Saan ka magpapakita ka? Oh.
Bro, andito lang bro.
Parang ang daming boses ng palaka.
Tumawa siya. Bro, hanapin natin bro. Hanapin natin.